Morning guys! Araw ngayon ng Biyernes at dito sa amin ngayon ay brown out ulit mga kasari. At kanina ang umaga ay six o'clock pa lang brown out na. So dahil brown out ngayon, marami tayong gagawin kasi wala tayong dinudutdot na cellphone. Tayo ay magre-repack ng ating mga sinulid. Ah, usual na sa akin guys, yung mga sinulid ko ay Uh, nilalagay ko sa plastic para ito ay hindi maano, hindi malikabukan kasi wala akong lalagyanan nito na na maganda. So ang ginagawa ko, uh, nire-repack ko siya dito sa plastic tapos tinatali at nilalagyan ng mga <clears throat> presyo para isasabit natin siya na makikita ng mga customer guys. Kasi kung ilagay lang natin siya dito sa, sa kanyang karton at ilagay doon sa loob, so hindi siya mapapansin. Mabuti lang kung yung customer natin ay nagtatanong, nagtatanong na meron ba kayong sinulid, pero kung titingin lang na hindi naman nagtatanong, siyempre may mga ganyang customer minsan na, na hindi na nagtatanong, uh, titingin lang yan sa tindahan mo. Pag wala silang makita, wala na, lilipat na yan doon sa kabila at titingin lang kung meron. Kasi yung iba nahihiya na magtanong. So ito yung ginagawa ko guys. At dyan ko yan sinasabit sa harapan. Ito yung ating sinulid. Pinagtsatsagaan ko talaga ito guys na ano na pinapa, ano, binabalot ng plastic isa-isa para hindi siya maalikabukan. Di bale maalikabukan yung plastic, wag lang yung ating mga sinulid. Tsaka nilalagyan ko yan guys ng price para wala nang magtanong pag may bumibili. Paano kung nasa labas ako na yung mga anak, yung anak ko lang ang nagbabantay dito. Kaya ganun ang ginagawa ko guys. Pinagtsatsagaan ko ito na uh, re-repakin kasi eh, dyan, oh, marami na ako nakasabit na iba't ibang kulay ng mga sinulid.
At ang ginagamit ko palang plastic guys, itong ano, itong calypso na ano, uh, one and three fourth. one and three fourth. Yung aking ginagamit. Ay, hindi, one and one half pala. one and one half na calypso. Ito yung, ito yung nirepakan ko ng aking mantika na tig sa sampung piso. Kailangan lang natin magtiyaga. Magrepak-repak. Itong aking sinulid guys is six pesos ang isa. Dati ito limang piso lang, pero ngayon parang ano na yata, tumaas na yung ano sinulid. So kung, kung limang piso pa rin yung aking pagbebenta nito ay papatak lang siya na ano, papatak lang na six pesos ang aking tubo sa isang box. So ngayon, papatak ako ng piso. O, tapos na tayo sa ating mga itim. So dito naman tayo sa ating mga colorful na sinulid. Ganon lang guys kasimple ang ating gagawin sa ating mga sinulid para hindi ito siya maalikabukan, para mukhang bago pa rin. Kahit matagal na. Madilim na talaga, makulimlim. Makulimlim ang aming panahon ngayon dito guys. At parang maya, maya lang ay babagsak na yung malakas na ulan. At ito na guys, ang ating mga naripak ng mga sinulid. At ito ay ating isasalin mamaya. Lagyan ko lang ito ng uh, presyo para no problem na kung sino magbebenta dito sa bahay. Ayan. Okay, ang dami, magandang tingnan. Kasi nga colorful. Uh, ito guys, oh, meron dumating dito kahapon. Iniwan lang ito sa atin. Uh, kung ilan lang yung aking mabenta guys, yan lang din yung babayaran ko. Every two weeks daw sila babalik dito. Basta't iniwan lang nila yan guys, uh, bas, at ibibenta ko lang daw. Bibilangin ko lang kung ilan ang aking mabenta, yun lang din daw ang aking babayaran. At ito ay, ano ito guys, hopya. Hopya ito na, ayan, special hopya chocolate. Ngayon ko lang ito na, ano guys, na tingnan. Kasi hapon na yan, kahapon dumating, ayan o, yung laman. Hopya chocolate. Ito ay galing pa yan sa Altavas, Aklan. Ang hopya na ito. At yung isang flavor ay, ano ba ang flavor nito? Ito ay, ay yung kulay green ay hopya munggo. Tapos, Ah, baliktad tayo. Yung kulay dilaw ay hopya baboy. At yung kulay violet guys ay hopya ube. Special hopya ube. Ito guys ay ah, nung last month nag-alok na yun sila dito sa akin na mag- mag-iwan daw sila nito. Ah, pero hindi ko tinanggap kasi parang nag-aalangan ako. Pero ngayon, ah, ay kahapon pala, ang tinanggap ko na lang. Basta ang sabi ko, wala tayong problema sa ano sa bayaran kung kung ah, susunod lang kayo sa mga sinasabi din ninyo kasi last time kasi ah, may nag-ano dito sa akin na ano na yung sa bunot-bunot ba, sa bunot-bunot ng mga balloons, nag-iwan din sila. Tapos nung bandang huli, ang sabi kung magkano lang daw yung aking mabenta, yun ang babayaran ko. Pero nung pagbalik nila, pinabayaran nila sa akin lahat, eh ano, ah, hindi tama yung bilang doon sa mga papel na bubunutin. So nalugi tayo doon guys na twenty pesos. So ito ngayon yung hopya na ito, nag-alangan din ako nito, pero ngayon ay kahapon tinanggap ko na nga. Titingnan natin kung anong resulta nito guys, kung ito ba ay mabili o hindi. Yung isang box na ito ay eighty pesos. So kung mabenta ko siya, one hundred pesos sa tig five pesos ang isang hopya. Ayan guys, diba may dagdag na naman tayong paninda sa ating tindahan. At ayan o yung ating tasty kanina. Limang piraso ito ngayon, dalawa na lang. Mabili ang tasty ngayon dito sa aking tindahan, ewan ko. May mga time talaga yan na uh, mabili, may time din na hindi. At yan lang guys ang ating update ngayong hapon sa mga bago dito sa aking tindahan. At maulan na hapon guys sa inyong lahat. Uh, mag-ingat kayo sa mga lalabas ng bahay kasi dito sa amin malakas ang ulan. At hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye.